Magandang umaga mga kababayan! Nandito na tayo sa Rosario, La Union. Ngayong araw ay papasyal kami sa Agoo. Mambuburaot kami ng isda. Biyernes Santo. Bawal daw kasi ang karne ngayon. Kaya mambuburaot tayo ng isda. Kita-kita tayo mga kababayan. Kennon Road. Welcome to Kennon Road. <laughs> Hindi pala.
Katagintingan.
Hindi pala mga kababayan. Ito daw ay Barangay Katagintingan, Rosario, La Union. Ito po kasi ay uh, dito po nakatira yung mga kagiting-gitingan ng mga bayani. Ano ba yan?
Hindi.
Ay. Shout out pala sa aking napakagwapong driver, paring Kevin <laughs> Orpelia.
Shout out kay Ate Rosie. Sayang.
Nandito po tayo sa Dimso, Nagtagaan. Damortis mga kababayan. Ang problema kasi maraming mga mukha ng kandidato, natatakpan tuloy yung mga magandang tanawin dito sa lugar na to. Shout out sa mga kandidato dyan. Nagpapakita lang kayo pag oras ng eleksyon.
Oh, bentahan ng mga tuyo mga kababayan ito. Pag pumunta kayo dito sa ano sa
Dahil capital of the North to, kuya.
Dahil capital of the
La Union, madadaanan niyo to. Mga bentahan ng daing, mga pasalubong, daing, oh. Welcome to Agoo. Agoo na po tayo mga kababayan. Agoo, La Union.
Ako, Dinengdeng Festival.
Ay, dito yung Dinengdeng Festival? Ah.
Yun sa Damortis Padaing Festival.
Kita naman, di ba?
Ano to? Fish pond to mga yan.
Wala nang yatang isda. Ay, meron. Marami.
No, ng fish pond. Mga siguro yan.
Manawan tayo dalawang hindi ko.
Mm. Isda, oh, kumin.
Shit, yung madagdigos.
Dok. Mm.
Mga kababayan, sarap ng buhay natin dito ngayon sa Agoo. Paduyan-duyan lang.
Ako pa namin, ako nagpaggamit yung na ata na.
Parang walang problema.
Oh, gitna na.
Mga kababayan, mayroon tayong pusit, napaka-presko.
Ah, bas ko
Kakain tayo.
Mabagis. Fernando.
Oh, wow!
Yan ko pala yun ah. Anong lasa?
Sige, babang, pare.
Dito baba, dito.
Sige, babang.
Hmm, ito na. Up. Mm.
Pamalamisan.
Talaba.
Wala dyan sa labo ako, sa lang.
At ikaw naman yun.
Wow, di mo na di bangka kasi ako anong na. Kargado nga makina.
Ayan oh, ayan oh, ayan oh. Iihawin. Iihawin natin, guys.
Kain tayo mga kababayan. Ulam tayo ay, ulam natin ay R R Chef Lato. Napakasarap. Tapos meron tayong paksiw. Meron tayong pusit.
Halika na, halika na, mamaya ka Kung hindi ka naman nasaktan, huwag mo nang patulan. Halika na ito. Hey, sir.
Hmm, tapos na kami kumain mga kababayan.
Ilalagay sa thumbnail.
Pero marami pang ulam. May inihaw na pusit.
Mga manong.
Sinigang.
Mm.
Paksiw.
Iso di pa nga na mo, day.
Tsaka latok.
Nagkaroon pa na rin eh. Ay, sir kami.
Hindi pa rin, pwede ko ah. Di i-audio nga.
Ang ganda ng dagat mga kababayan.
Wala na.
Ang linaw.
Mabalin. At ayos na.
Tulog lang kami nun.
Ah, tanong naman.
Okay na kayo mga kababayan. Galing kami dito sa Agoo. Marami kaming isda na nakulambat. Shout out sa bata doon sa likod, kay Kaiser.
Napagod.
Napagod sa <laughs> swimming. Oh, yan lang mga kababayan. Maraming salamat. Dito na tapusin ang aking video. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.